Ah, magandang buhay, magandang hapon mga kabukid. Itutur ko po kayo sa aming munting bahay kubo. <laughs> Ito po ang aming munting bahay kubo na ginawa lang namin kani-kanina lang kasi <laughs> lumakas po ang ulan. Kami po ay nandito sa bukid ngayon. Ayan po. At kasalukuyang may ginagawa. Ayun, at ang aking munting asawa ay kasi medyo paggabi na po, siya po ay magsasaing na. At yan po yung aming ginagawa. Ganda mga idol ng aming munting bukid oh. Ah. Wow!
Bukid wow. Wow! Mana ko pa? Mana? Mablog.
Yan nga po pala ang aming ginagawa.